Ang acai berry ay isang maliit, lilang prutas na katutubong sa Brazil na kilala sa mga potensyal na benepisyo nito sa kalusugan. Dahil sa mataas na antioxidant na nilalaman nito. Mga benepisyo ng acai berry. Ang ilan sa mga potensyal na benepisyo ng pagkonsumo ng acai berries ay kinabibilangan ng mataas na antioxidant content na maaaring makatulong na maprotektahan laban sa oxidative stress at mabawasan ang pamamaga sa katawan. Potensyal na mapabuti ang kalusugan ng puso sa pamamagitan ng pagpapababa ng mga antas ng kolesterol at pagbabawas ng presyon ng dugo. Maaaring mapabuti ang paggana ng utak at memorya dahil sa mga katangian nitong anti-inflammatory at antioxidant. Maaaring tumulong sa pagbaba ng timbang dahil sa mataas na fiber content nito na tumutulong sa pagsulong ng pakiramdam ng pagkabusog. Maaaring mapalakas ang paggana ng immune system at tumulong sa paglaban sa mga impeksyon at sakit. Naglalaman ng mga nutrients na nagtataguyod ng malusog na balat tulad ng mga bitamina A, C, at E, pati na rin ang mga fatty acid. Maaaring may mga katangian ng anti-cancer dahil sa mataas na antas ng mga antioxidant at iba pang mga kapaki-pakinabang na compound. Kung nagustuhan mo ang videong ito, maaari mag-subscribe para sa mga susunod na upload ko, ikaw ang unang makakapanood. At kung may tanong ka pa, paki-comment lang po sa ibaba.